Ayun.
Siguro ko makakita na.
Ayun. <laughs>
Hmm?
Dalawa na. Uy! <laughs>
Ano to?
Ay! Natipas lang.
Mama.
Wala naman diri.
Basi dira siya na yun. Nasabit sa may bakaw nga isa. Ay, siling ko na gidi.
Pupuntahan ko pa sila nanay tsaka si Chay Marlene. Kasi nanguha po sila ng shell. Kung tatawagin po dito sa amin, tuway. At sa Tagalog naman po eh um, tulya. Tulya po. Hahanapin ko po sila kung saan sila banda. Doon po yata sa unahan sila. Ang ganda po talaga dito guys. Wee! Fish pan na po yan dito guys. O, di ba? Ang lawak ng fish pan po. Sana po kaya yung dalawa? Hindi ko sila mahanap. My goodness. Nasa bakawan po ako ngayon. Maraming bakaw po yung nakatanim dito. Aray ko po. Mm, sunset na. Anong oras na ba? Oh, di ba? Ang ganda dito. Puro fish pond. Ito, bali, ilog na ito. Karugtong na ito ng ilog. Wala sila, ta?
Ma?
Wala sila?
Wala. Sabay na sino?
Tara.
Oh. Kaya Adriana dito nga balay, ma?
Saan?
Diyan, diyan, oh.
Yung dati eh. Ngayon, hindi naman sila dyan ang nagbab- nagabantay.
Bakit, ma? Saan sila nagbabantay?
Doon na sa kabila. Sa Sarmiento.
Di na sa Sarmiento, ma.
Doon sa tawid ng ilog.
Tawid ng ilog. No?
Mm, tawid pa ng ilog.
Eh.
Dati dyan sila.
Ngayon,
Dyan sa bahay na yan. Bali po yung pinsan ko. Pero ngayon wala na po sila dyan. Hindi na po sila yung nakabantay. Saan? Makita?
ha?
Makita yung bundok dyan? Banda? Hindi man? Dili, dito tayo. Oh. Baka makita doon banda sa unahan.
Ay! Muntik na ako madulas. <laughs> Muntik na ako madulas. Tawagin mo daw ta. Yun po yung hindi na ma-, hindi na kasi makita yung bundok dito, banda. Kasi nata-, natak-, natakpan. Ano si Auntie Chay Nili? Chay Marlene basi. Hindi na maklaro kasi yung bundok dito. Dati makal-, maklaro yan dito. Yun mo. Dati wala pa masyadong mga puno dito. Ngayon, hindi na siya masyadong maklaro kasi natakpan na siya ng mga puno. Diyan pala sila sa unan. Opo, doon tao kay nanay.
Ano? Maubo ka?
Hindi ah.
Ang sinilas.
Makuan ka da kay tumitat talaba.
Ang sinilas mo ba si ma ano?
May slide ka da. Ka magpayat ha kay. Kapoy ba magbitbit sa imo?
Damo na may kuha si Jen mo ba?
Damo na gyapon talaba eh. Kung amo. Ha?
Talaba. May ara kami mga kuha talaba, may mga banisil.
Talaba, banisil. May tuway pod nay.
Oo. Kasi nga nang takang around the world.
<laughs> Around the world. <laughs>
Hmm, tanawa ba lang, tanawa ba lang talaba day oh.
Nay! Nay!
Ang mga liso-liso.
Mm.
Nay! Nay ah?
Ah. Ha?
Hmm?
Ano na siya? Oh?
Ang mga umang tanana.
Dako pi siguro mo.
Wala ni umang.
Gasulod lang parat na ha.
Parat man oh.
Parat na subong.
Ayan.
Hmm.
Tabang subong.
Tabang Kanin sa pispan niya.
Pero kay kung gasulod, kung gasulod na ang parat, magtambok ng ginang talaba eh.
Tuwi kaya. Agay.
Oo, mga kuan sila.
Kasulod na siya sa kwan eh. Pero kay ang sa pispan niya eh, nga nagkwan. Halin. Kay na ano.
Iko nami, do nami pa magkuan ba? Tapos maligo-ligo ka lang ay.
Hmm. Para sa nanligad, nga nagupod-upod ka sa amon, nga nagkarabilin ang medyas mo.
Ha?
Ito nagupod-upod ko siya nga naglangoy-langoy lang ang karabilin iya medyas haw.
Aw. Karadula ang medyas.
Mm-hmm. Tingala kung hindi na siya magtikang.
<laughs>
Wala na gali siya medyas.
Sa lawayon.
Nahuslo ang medyas niya.
Taan mo dumay talom didto nga tong ano. Do kawayan to nga tong doon bago pa lang nagtubo ba si didto siya nagdikit.
May masugpo kami nga mahikapan, kaluksuman.
Nagluk, pero gani karon man eh, pa naman ko nagkuan naglisik naman sa kamot ko.
Grabe nakasukal oh.
Tambok ka, tambok ka.
Ugat ng bakhaw.
Tambo ka, tambo ka.
Tambok ka ha.
Wee.
Kay lubagong
Gamay-gamay na gid ang lagyanan sang ugat ka bakhaw nay no.
Mm.
Balik na ni siya sunod ay.
Bisan ginakurtihan nila, gabalik lang gyapon.
Agi nakurtihan gali nila ni.
Oo.
Oh.
Nga maagi pa ni kung wala nila ginaputlan. Sarado na ni.
Mm.
hindi ni kasulod ang kuan diri.
Agay.
Puno na sako.
Anong damo na talaba?
Hindi ah, pareha.
Parehas.
Damo man gyapon ang banisil, dagko.
Kay kung damo daw tuway baklon Ryan kay papigawayan sila boss.
Aw.
Wayan to. Aw. Ah.
Ryan akon. <laughs>
Mama, mama wala kami klase bukas.
Raya niya eh.
Dalo niya ila pa bukas.
Mamang. Pagkabukas, ma.
Biyernes meron pa eh.
Tapos pagkabukas.
Ay, Sabado wala na.
Sina, sino upod niya?
Wow.
Sila eh, kay may install sila didto.
Aw.
Ma. Hmm?
Hindi maanod ako ba?
Damo-damo na ni.
Tignan.
Maanod ka <laughs> dadasok ka diha.
Gina may gato kay dasok ko diri kay para makasandig ko.
Hmm.
Uy.
Dalom gyapon diri no.
Duha o katigulang.
Di nagawan sa buhay.
Taas taas sabing tubig subong no.
Wala ga nagbaw.
Kay upong do ganito nay.
Kaya
Ha?
Kay upong do ganito ging si kuan do ganito nila kahapon.
Kay?
Kay upong nga fishpan.
Di ano nila?
Jarbis eh.
Aw.
Sininting. Ipobsan daw kahapon.
sa diin?
Kay upong, upong kuan.
Tung kay ni ni hindi ni ni tawag rin ni Tilmin.
Ni Dirio? Nga naman.
Eh, kuwao na lang nilang sulod eh <laughs> kaysa mabuhang.
Sabagay. Apo kaya ay naman.
Abo ka.
Pero wala man daw na bulos-bulos kay panaka lang daw na tanan iya isda nga kwan.
Ano yung mga gabok diri, mama?
Aw.
Oh?
<laughs> Hmm.
Mama, mama, ano yung nagabok di?
Di damo kuha nila.
Oh, basi mga tuway na.
Ay.
twenty kilos daw to sing ni Inting.
Ma.
Pila?
twenty kilos.
Ma.
Panaka lang?
Panaka lang.
Aw.
Ma. Ano kaya diri nagabukol-bukol, ma? Ano kaya ni? Tuway ba or banisil ay?
Aray.
Nano ni? Gipit na ta. <laughs> Nagipit na ta.
Hindi ako liwa pa sin.
Uy, grabe, wala na gid ko kaligo ba?
Nagipit na kami diri.
Ay, namit pa maligo. Tapos magpanlaw ka lang dito.
Ambot. Wala pa na puno ang sako.
Galing lang nakaligo na bitaw ko.
Ay, wala pa gid.
<laughs> Punoon gid gali.
Wala pa na puno ang sako. Punuon gid gali ang sako. <laughs> Ayawan na bakintol karon ba?
Ay, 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 dukon.
<laughs>
Ha? Di na to. Di na to.
Punuin pa daw yung sako ng ano.
Thank you.
Kala mo naman kaya.
Ma.
Ha? Ay, ayo ha.
Ma, may si
Mm.
Wala na to siguro.
ano diri oh.
Wala pa sabi ka lubong kayo. Balas abi diri oh.
Ah. Hi, hi mga ka-vlog.
Mga ka-vlog.
Ito mga ano dito.
Lagi ka pwede ko pagtuwaw.
Mga isda, mga kahit ano dito.
Yung sinasabi nilang panaka na ano,
Mga sila.
Lagi
pumapasok sa fish pond, yung bang pag may nasira na fish pond, then mapupunta sa kabila.
Sana yun siya. Wow, wow, wow.
Parang lilipat yung mga isda doon sa kabilang fish pond naman. Yung panaka na sinasabi nila.
Ma, ito isda.
Hirap ng daanan dito.
Ano na lang gyapon ah.
Oh. Puro ugat ng bakhaw.
Nanay.
Pabit-bit ko tani ning kuan.
Tentug sa
Oh.
Ali, ali, ali.
Kan kuno ka na dami.
Ay. Ah.
Ang
Ah.
Pilit, pilit.
ang kuan ba? Ang ikubag.
Ano, may unod?
Hmm.
Di na.
Gani kung may madakpan ka na karon ano isudlan mo kay kadala mga ikubag mo.
Galing galing mo. Puli na ka mo?
Hindi pa.
Oh, karon na ah.
Na-vlog-vlog lang kami diri.
Kay siling si Marlene may madakpan pa daw ko.
Vlog-vlog anay kami.
Atong tanglad, nay.
Ha?
Atong tanglad.
Di tanglad.
Aw.
Sagbot.
Kanami ka mga bakhaw di man oh.
Bugat-bugat yung basket ko.
Ma. Ma.
Grabe ang ugat. Grabe ang ugat.
Namin gid dito sa Pigkawayan kay Gabi, engkwentro ya ginang kuan day.
Ha?
Namin na dito sa Pigkawayan kay engkwentro ya ginang Gabi.
Ugat ng bakhaw.
Gani.
May tao dito ma oh. Ma.
Saan?
Dito, dito to nagalakat. Sino na? Amo na na isang nagabantay dito sa balay sa bong ma?
Bugat lang galing ni ba?
Amo na na siya.
Di may salakyan mo kaya sila?
Oh, hindi. Ipabitbit ko tani sa ilang kubag.
Aw ah.
May buaya na dara ba kilapad? Ay, ginaukayan galit na dara ma oh. Tapos mag-ulan, mag mag ano galit na dara ma?
Hmm.
Na, grabe ba? Tapos may mga acid ang mga kon mahaw, mga ulan, ano.
Maupo sila inting dito day.
Oo, kay install gani sila. Sila gani updanay.
Mama.
Sa Midsayap kag Pigcawayan nila kwan.
Uy, Midsayap kag Pigcawayan, agoy kalayo.
Anong install nila day?
Ha?
Anong install nila?
Aircon.
Hmm.
Ah.
Nga, pwede ko to kuha ang tong bakal ma, okay, para ibaligya kay ano. Ha.
Siya pa pa. Lagyan sang lagyan sang lubang
Aray. Grabe yung ugat ng bakhaw. Okay. Tantayin natin sila dito banda. My goodness. Sila makita.
Hmm, ako pa man oh.
Where are you, Mama?
Ba?
Ha?
Ma.
Agay, agay. Slide.
Ma, sa una wala mami nagdakpan.
Ay.
At sa sila kaadlaw na ito tala pag mga
Uy! <laughs>
Ano to? Nano ka day?
Ay! Natipas lang. <laughs>
Kadanlog ka?
Uh, ang natapakan ko, kwan. Gabok.
Abu Bakar, Didi. Piling ko lagi Abu Bakar ay. <laughs> Madara pala itong may manog ma.
Wala gitala.
Saan?
Diyan.
Gitala ko mga tunga freezer.
May ahas dito? <laughs> Natanggal ang hinawakan ko, kaya ako nahulog. <laughs>
Nasa nga gibutang sa freezer.
Nalipatan?
Baso, nalipatan na lang. Kundi wala na kami sudan, kinuha na na yung balunggayan. Nalibre.
Basta sa freezer na sa ibutang sa maayo ya.
Gani.
Amo naman obra namon dito sa Kidapawan day, sa sa kuan sa freezer ko nga nabutang.
Ibutang sa freezer.
Kay bala na nada sa kung pila ka bulan sa sa freezer. Patiga lang na sa nga.
Oo, di siya maano.
Patiga lang na sa nga matiga dira. Sa makuha. Tapos kay na oh, nanawag siya. Isang bata niya, me, me, me. Buksan mo daw ang ref, me. Ara mo sa Sada sige. Buksan mo daw, me. Kay tingnan ko, me. Karon na bayad sa mami. Wow! Grabe, karami-rami. Puno-puno pala ang ref, me. Ala, grabe, karami-rami ng ice cream mo, mami. Kaon mo. Pagpuli ko di, damo-damo ko sa dito ng kanya mga karamitos sa
Abu Bakar is here. Para ma.
Saan isda?
Ayan oh.
Ay.
Ayan oh.
Saan?
Ayan siya oh.
Ay. Ay, hala. Nahulog ako. Ah, yan oh. Fish da. Oh. Ay, saan na?
Ayan siya. Ayun siya ma. Oh, oy.
Ay, ay.
Ouch, hindi ko mahulog.
Saan na?
Ayun siya oh.
Malayo?
Opo, wait lang, dito siya ma.
Huwag na.
Dito, mm. Doon siya.
Sana yung isda?
Ayan siya, oh, nagtakbo siya doon oh.
Nagtakbo? <laughs> May, may paa pala yung <laughs> may <laughs> may may paa pala yung ano?
Diyan siya ma, oh, nagtakbo siya doon oh. Ganyan kami nagbaybay ni Unun ma. Wow!
Isda. <laughs> Nagtakbo.
Opo.
Baka lumangoy na.
Oh, tama pala.
Tama no?